Another day, another blessing, mga kaibigan. At uh, mag-ano nga tayo ngayon, magbibigay tayo ng vitamins at uh, i-iron natin itong maliit uh, kambing, itong mga bagong panganak. At bibigyan naman natin ng vitamins itong uh, kasalukuyang buntis na kambing. And then itong ina ng bisiro ay bibigyan natin ng D C M tsaka vitamin din. So ito yung ating D C M. Ayan. Calcium, magnesium, dextrose. Ayan. So ang bibigay natin dito, ang ano niya ay, ay yung sa small animals is five to twenty-five milliliters. Ayan. Tapos uh, iba naman ang dosage sa sa cattle, horse and carabao. Ang dosage niyan. So small, pang small lang tayo. Small ruminant. And then ito yung sa vitamins naman. So pwede sa baboy, pwede rin sa kambing, pwede rin sa manok. So ito na yung kinuha natin. Yung sa sa cattle ay three to four. three to four milliliters yung cattle. Pero yung swine is one milliliter to, to two milliliters. Ayan. So i-adjust na lang natin siguro. And then yung itong Jack Truck premium to ha. Yung nakuha natin. So anti-anemia. Ah, uh, yan natin. Oy, dinila mo na. <laughs> Ang dila niya, hindi yan pagkain. Okay. So makukulit na yung dalawang kambing natin na maliit. So ito siguro ay magbibigay lang tayo ng tig point five nila. Ah, uh, ayan. And then after ten days to fourteen days siguro ay magbibigay tayo ng tig one milliliter na siguro dahil medyo kaya na siguro ng katawan nila. Kasi ang ang ano nito is yung dosage niya ay ten kilo uh, body weight eh, at sa ano na yon, sa one milliliter na pag-inject sa kanila. So wala namang ten kilos yung kambing na yan. So i-adjust na lang natin. So maybe gawin nating uh, zero point five na lang. So ayan guys. At i-ano natin, i-prepare natin yung ating pag-inject. Ayan. Ayan. Okay. So, <clears throat> ayan siya. Meron tayong bagong ano dito. Syringe one, two. Pero malaki yung karayom. So, di natin ito gagamitin. At yung isa na lang ang gagamitin natin. Oy, huwag kang malikot dyan. Huwag mong tutumbahin yan. Matumba yung ano dyan ha. Yung camera dyan ha. Ayan, dalawang makukulit. Hmm. Tingnan ko lang kung di kayo iyak mamaya. So, ito yung ano, yung Iron Jectran Premium. So, kukuha tayo ng one milliliter. So, hahatiin natin zero point five lang. Ayan, medyo mahirap kumuha para maiwasan natin yung hangin. Oy, doon nga kayo. Ayan, dyan. Para masolid natin yung ano, yung pagkuha ng gamot na walang air gap dito sa syringe natin. So, first time kong mag-inject ng maliit na kambing, bisiro. Pero sa mga biik, sa mga baboy ay palagi. So, I think wala namang gaanong pag pagkakaiba. Yan, medyo pinabalik ko lang yung hangin.
Ayan. Ayun, okay na. Wala na siyang ano. So, ayun. At sinong tatakas ngayon? Up! Oh. So, ito yung isa. Ayan. At ito nga ang i-inject natin ngayon. Ayan siya, guys. So, ayan. At syempre, sabi nung dito natin patatamaan sa sa muscle. So, kasi ito ay intramuscular. So, wag mo lang patamaan yung buto. Saka yung tendon, yung litid. Dahil baka ma magkaroon ng injury. So, pwedeng pa-slanting, pwede rin pa vertical, basta wag mo lang isasagad yung karayom. So, okay. So, ayun, finish na. Yung isa naman. Ayun. So, ganun lang kasimpleng mag-inject sa bisirong kambing. Unlike sa mga biik, eh talagang magpupumiglas. Pero sila, hindi. Ayan. So, hulihin rin natin yung isa. Mas malaki itong isa. Ayan o. So, ayan. Mas malaki. Oh, wow. Oh. Oy, huwag mo kasing ano yun yan. Guluhin. Ayan. Magulo kasi mga to. Ah, na. Oh. Diba? Unang anak ng ating mga bagong alaga ngayon. Yung nabili nating buntis na inahin ng kambing. <laughs> Natutulog ka agad. Ano yan? Epekto ng ano? Ng iron Jectran, natutulog ka kagad. Ha? So, ayan na. Ching, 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 ching. So, ayan. So, ikaw naman.
So, ganito muna. Pakalmahin lang natin siya. Ito, mas maraming laman to. So, pwede nyong pisilin dito para lumabas yung, yung laman doon sa buto. Para umumbok. And then, oh. Oh. Ayan. Ayan. Okay, pasok lahat. Tapos na. Ayan. Ayan siya. <laughs> Ayan, tuyo na yung pusod. Hintayin na lang natin mahulog. Ayan o. Okay, tapos na. So, ang ibibigay naman natin ngayon ay vitamins sa ating kambing na malaki. So, bibigyan natin siya ng two milliliters. two milliliters, three milliliters. three milliliters na. Para kuha tayo. Higop. Ayan. Ayan. two milliliters. So, pwede dito sa may bandang leeg, pwede rin sa sa pigi. So, titignan natin kung saan pwedeng mabilis maibigay. Unlike dun sa ivermectin natin, uh, madali lang ibigay sa kambing yung uh, ivermectin. Gawa ng hihilahin mo lang yung balat niyan, pangat, and then tusok, plus flashing. So dito, kakapain natin kung saan mabuto dito eh, oh. So maybe dito na lang sa sa likod siguro. Wala kasi akong tagahawak. So, ayan oh. Butok kasi itong mga to eh, oh.
So, dito natin sa pigi. Bababanatan. Ayan o. Huwag kang umano. Mahirap pala pagka ano, mag-isa guys. Walang tagahawak. Ayan o. Ayan. Ito. Yun. So, naibigay natin yung vitamins niya doon sa pigi natin pinadaan. So, meron pang apat tayong bibigyan. Ayan. Ikaw. Okay. Saglit lang yung maliit. Di siya umiyak. Sanay yata sa farm.
So ito. Itong mailap. Oh, ayan o. Okay. Dalawa na lang. Alis yan, baby. Bigay pa tayo ng D C M mamaya. Yan sa white. Yan. Medyo sinisipon ang person. Okay. Na lang. Yan. Okay. So, D C M naman. Mag-sterilize lang muna tayo.
Ayan. Na-sterilize na natin to guys. Then D C M is five to twenty-five milliliters. So bigyan natin ng, pwede na ten milliliters. ten milliliters. Ayan. Siguro ano to? Dalawang tusok. Ayan o. Ayan. So kabila pa. Kabila. Okay. Okay, finish. So, ayun guys. At naibigay naman natin ng maayos ang ating mga vitamins and D C M at saka iron sa ating mga alaga. So, ayan.
Ayan. Okay. Thank you.